In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At panalangin ng kaayusan, kapayapaan, siyempre yung pangangailangan natin. At sa ating mga pinagdaanan sa buhay, hilingin natin sa Diyos sa pamamagitan ng Banal na Espiritu bilang ating gabay, tayo hipuin, tayo'y palakasin sa ating mga pinagdaanan sa mundong ito. So mangyayari yan sa patuloy nating paglapit sa Diyos. Okay? So sa umagang ito ay pag-usapan natin itong dalawang issue na gusto nilang ibato kay Kristo dahil gusto nilang mabagsak o bumagsak itong kaharian. Hindi pa man kaharian dahil nagsisimula pa lang si Kristo. Kaya lang nakita ng mga Pariseo, Saduceo, Escriba, kahit yung gobyerno ay parang ang lahat ng tao ay nakikinig kay Kristo. So ngayon, gusto nilang tingnan yung karunungan o interpretasyon ni Jesus. Meron nang nag-exist na batas, meron nang nag-exist na pananampalataya. So unang tanong nila kung nararapat ba o labag ba sa kautusan ang magbabayad ng buwis sa emperador. Kahit sa Old Testament, meron ng pagbabayad ng buwis. Hindi sa gobyerno, kundi sa church. Yun ang utos ni Yahweh sa Old Testament kay Moises. Sa panahon ng pagsisensus na ang lahat ng tao ay dapat magbigay ng hindi lang 10 bahagi, ha. Meron silang timbangan doon, nakadepende sa kayamanan mo, <laughs> ari-arian mo. So, talagang ang may pagbabayad ng buwis sa templo ng Diyos. Ngayon, gusto nilang itanong kung nararapat ba, okay? Kung dapat ba tayong magbayad ng buwis sa emperador o hindi. Kasi magdoble na eh, church and state. So yun ang unang tanong nila. Pangalawa, itong tungkol sa pag-aasawa. Ang mga Saduceo ay hindi naniniwala na merong muling pagkabuhay. Pagpatay na, patay na. <laughs> Wala nang resurrection. So ayaw nilang maniwala ng resurrection. Dahil merong batas din si Moises na kapag ang isang lalaki namatay na walang asawa, automatic yung pangalawang kapatid na lalaki din. Kailangang magkaanak yon ng babaeng yon para sa namatay. Pito yung napangasawa ng babaeng iyon, pitong magkakapatid. Kaya sabi nila, kung meron daw muling pagkabuhay, kaninong asawa yung babaeng yon kasi namatay din yung babae. So, yan yung mga issue, and then gusto nilang marinig. Kasi kung magkamali si Jesus sa tax ng gobyerno, pwedeng dakpin si Kristo, harap doon sa emperador. Pero magaling ang sagot ni Kristo. Now, kung magkamali naman si Jesus sa batas ni Moises, pwedeng iharap si Jesus sa mga Hudyo at kakasuhan. Kasi napakatindi yung paglabag sa kautusan ni Moises kasi mula yan sa Diyos, pwede kang patayin. So, ganun katindi yung kanilang paghimok na pabagsakin si Jesus. So, sagutin po natin. Sa unang tanong nila, kung labag ba sa kautusan ang magbayad ng buwis sa emperador o dapat po ba kaming magbayad ng buwis o hindi? So, yun po ang tanong nila. Kasi wala pa ang pananakop ng Roman Empire ay meron ng buwis ang mga tao, mga Israelita sa church. So bukod sa emperador, meron ng buwis ang mga tao sa church. Nung una, ikasampung bahagi talaga. Pag sinasabing ikasampung bahagi, meron yung specific sa ari-arian mo, sa mga hayop mo, 10% sa ani ng iyong pinagpagalan o sa bukid mo, o sa mga iba't ibang kayamanan, basta 10% ang ibigay ninyo sa church. Ang pagtingin kasi nila, parang nahihirapan ang tao magbigay pa ng buwis sa church, magbigay pa ng buwis sa gobyerno. Doble ang kanilang pagbayad sa church and state. Now, ang gusto kasi nilang makita o marinig kay Kristo kung ayaw ni Jesus na magbayad ng ang mga tao sa emperor, so tutugisin si Kristo. So yun ang gusto nilang mangyari. Pero biblically, alam ni Jesus ang mga kautusan. Alam niya yung panahon pa ni Moses. At alam din ni Kristo na kailangan din ng gobyerno yung tax. Kasi paano patakbuhin ng gobyerno ang government niya kung walang ganong funding o budget? Ganon din po sa church. Naintindihan yun ni Kristo. So sa mga hindi sumunod dito, ano ba ang, kahit sa tax ng templo, ano ba ang sabi ni Yahweh? Okay? So ang ikasampung bahagi, utos na ng Diyos. Ang term ni Yahweh dito kay Moises, dapat magbigay sila pantubos ng kanilang buhay. Kasi kung hindi ka sumunod kay Yahweh noon, hindi ka pakikinggan ni Yahweh. So maraming mangyari sa'yo. Walang pakialam sa'yo. <laughs> Kasi ganun yun si Yahweh sa Old Testament. Yung mga hindi naniniwala, bahala kayo dyan. Okay? Kaya ang term ni Yahweh sa tithes o 10% ay pantubos ng buhay at kaligtasan. So maliligtas lahat o wala kayong alalahanin kung kayo nagbibigay ng ikasampung bahagi sa templo ng Diyos. Yan ay pangako ni Yahweh sa mga sumusunod sa Kanya. Pagpalain niya kayo. So yun ang term na sinabi ni Moses sa mga Israelita. So sa mga hindi sumunod, hindi pakikinggan ni Yahweh ang inyong mga daing. So yun, kung may mga nangyayari sa buhay ninyo, yun. Yun naman ang problema noon. Maraming mga namamatay dahil, yun nga, hindi pinapakinggan ng Diyos yung mga taong ayaw sumunod sa kautusan. Sa Exodus 30:11, ito yung buwis para sa templo ng Diyos. Ay sabi ni Yahweh kay Moses, and then sabi ni Moses sa mga Israelita, bawat isay, sabi ni Yahweh kay Moses, bawat isay hingin mo ng pantubos sa kanilang buhay. Okay? Ihandog nila ito sa akin para walang kapahamakan kung umabot sa kanila. Para walang kapahamakang umabot sa kanila. Okay? Yun ay sinabi ni Moses nung ginagawa niya ang pag-census. Sa Exodus 30:16, kaya ang sabi ni Yahweh, lahat ng ibabayad nila ay gagamitin sa mga pangangailangan sa tuldang tipanan. Okay. Ang halagang ibibigay nila ay pantubos ng kanilang buhay. Yun ang pinaka-term sa Exodus 30:16. At sa pamamagitan nito, maaalala ko ang mga Israelita. So, hindi kalimutan ni Yahweh ang mga sumusunod sa Kanya. Yun ay pangako. Kaya sa gospel natin, ano ba ang pinakamagandang sagot ni Kristo? Dahil alam ni Jesus ang kautusan ni Moises noon pa, alam ni Kristo yon. Kaya ang sagot ni Kristo sa mga katanungan nila kung dapat bang magbayad ng buwis ang mga tao sa emperor, okay, sa Mark 12:17, sabi ni Kristo, ibigay ninyo sa akin ibigay ninyo sa emperador ang para sa emperador. Kasi gagamitin niyan sa gobyerno. Then, ang sa Diyos ang para sa Diyos. At siyempre, kailangan niya sa templo ng Panginoon. So, doon pa lang, namangha sila, oo nga naman, <laughs> bakit pa kailangan nating makipaghimagsik sa gobyerno? Na kailangan naman nila yon. So, naintindihan ni Jesus kapag sobra na, kung hindi kaaya-aya sa Diyos, doon nagkaroon ng go against si Kristo sa gobyerno, kahit sa church, kahit sa mga pari. Pag nakita ni Kristo na hindi na maganda yung implementasyon ng kautusan, kahit sa gobyerno, talagang nagtudo-react si Kristo. Pero kung okay naman yung batas na yon na Yun naman ay para sa pangkalahatan. Hindi naman nagre-react si Kristo. So meron talaga siyang wisdom na kapag yun ay nakakatulong, pagpatuloy. Pero kung yun naman ay nagpapahirap sa tao, komplikado sa buhay ng tao, yun ay hindi kalooban ng Diyos. So napakaganda. Kaya wala nang <laughs> nagtanong sa gusto nilang itest yung karunungan ni Kristo. Now, tungkol naman sa pangalawang issue, itong muling pagkabuhay, kung kaninong asawa yung babaeng yon sa pitong magkakapatid, kung merong muling pagkabuhay. So, sabi nila kanino o kung sino daw ang kilalaning asawa sa muling pagkabuhay ng babaeng iyon, sapagkat silang lahat ay napangasawa niya kung merong muling pagkabuhay. So ang sagot ni Kristo sa Mark 12:25, okay, sabi ni Jesus, maling-mali kayo. Eh, ganun ang sagot ni Kristo. Sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. So hindi na mag-aasawa, ha? Sila ay magiging katulad ng mga anghel sa langit. Eh, now ano bang interpretasyon natin bakit merong pag-aasawa sa daigdig? Magkaiba yung nature sa kaharian ng Diyos. Doon ay permanent, wala nang kamatayan doon. So therefore, wala nang pag-aasawa. Sa daigdig, magkaiba yung nature natin dahil namamatay tayo. So kailangan ng pag-aasawa sa mundo dahil ang tao ay may kamatayan. For example, kung walang isinilang ngayon, kung merong 50,000 na namatay sa buong mundo, then walang ipinanganak. Kung araw-araw merong namamatay, anong mangyari sa daigdig? Mauubos ang lahi. So ganito ang mundo. Kung bakit merong pag-aasawa? Dahil namamatay. Sa kaharian ng Diyos, kung bakit wala ng pag-aasawa doon, dahil permanent, walang hanggan, wala ng kamatayan. Kaya ang sabi ni Kristo, maling-mali kayo. <laughs> Sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. So yan. Kung baga, wala nang propagation. Wala nang propagation of life sa kaharian ng Diyos. Dito sa mundo, merong propagation, multiplication, kasi namamatay ang tao, baka maubos ang lahi natin. So sa muling pagkabuhay, okay, kung kasama tayo doon sa muling pagkabuhay, doon ay wala ng kamatayan. Di ba sabi ni Kristo, kung maging ganap na ang lahat ng bagay, aalisin na niya ang kamatayan, wala ng kamatayan, wala ng pagtangis, wala ng paghihirap. Ano pa yung sinabi ni Kristo? Wala. Kung sa mundo ay two-sided, may kalungkutan, may kaligayahan. Kung sa mundo ay Ngayon masaya ka, mamaya malungkot. Sa kaharian ng Diyos ay kaluwalhatian. Wala nang malungkot doon, wala nang masama doon. Doon ay one side na lang. Kabutihan, kaluwalhatian, kaligayahan. So yun ang sa kaharian ng Diyos. So hindi na kailangang manganak pa doon. <laughs> Kayang lumikha ang Diyos kung maubusan man tayo doon, kung may pinaparusahan pa doon. Pero wala na eh, permanent na eh. Once na ikaw ay mapabilang sa paghahari ng Diyos, yun ay magpakailanman. So kung ikaw naman ay doon sa impyerno, yun din ay magpakailanman. Okay? Kaya ngayon pa lang ay himukin na natin ang bawat isa na mapabilang tayo sa kaluwalhatian ng Panginoon. Okay? Wala nang kamatayan, wala nang pagtangis, wala nang paghihirap, wala nang pagnanasa sa kaharian ng Diyos. Okay? Wala nang puwang doon ang pagnanasa o kasamaan. So iba ang feelings doon, hindi kagaya sa mundong ito na tayo'y naghahangad ng mga bagay-bagay at iba pang mga, sabi natin, mga kaligayahan na nagpapaligaya sa tao sa daigdig na ito. So magkaiba na ang nature doon. So yun ang sagot ni Kristo sa katanungan ng mga Saduceo, kung meron dang muling pagkabuhay, kaninong asawa yung babaeng yon sa pitong magkakapatid. So wala nang pag-aasawa sa kaharian ng Diyos. Kaya sa Matthew 22:22, namangha sila nung marinig nila ang paliwanag ni Jesus at silang lahat ay umalis. So talagang namangha ang tao dahil siyempre ang Diyos ang may alam ng lahat. Meron nga tayong the omnipresence of God, the omniscience of God, na all-knowing ang Diyos. Okay? Kaya kung gusto mo ng karunungan, dapat sa Diyos ka humiling. Okay? Sa Diyos ka humingi. Sa school, limited lang yung impormasyon na nasagap natin sa school, sa experience natin. Pero kung ang Diyos talaga ang magbigay sa atin ng karunungan, so ibigay lahat yan ng Panginoon. Okay, mga kapatid, ang akala nila ay mapabagsak na nila si Kristo against government kasi kinu-question nila yung tax against Judaism kasi gusto nilang, pero kung titingnan natin, kalooban kasi ng Diyos kung bakit si Jesus ay ipinako sa krus. Pero akala ng mga Hudyo ay nagtatagumpay sila dahil naipako nila sa krus si Kristo. So, kaya ang mga Saduceo, gusto talaga nilang i-test si Jesus sa kautusan, Judaism, and then sa government naman para pabagsakin si Kristo. Pero hindi sila nagwagi, although si Jesus ay pinako sa krus dahil may ibang layunin ang kanyang ama, kung ano yung krus na yon o yung kamatayan niya sa krus. So, Ang pagtingin natin sa mga bagay-bagay sa mundong ito, at tayo kasi, akala natin competition, di ba? Ang akala kasi natin pag may isang grupo ang gumanda, okay, o lumago ang kanilang samahan, akala natin threat sa nag-exist na. Kasi ganun ang pagtingin ng mga Hudyo nung si Jesus ay nangaral. Sabi ng mga Hudyo, oh, tingnan mo, mga high priest, oh, tingnan mo yung Jesus na yan. Halos buong bansa ay nakikinig sa kanya. So para sa kanila, threat yon kasi lumago, maraming sumusunod, sumasampalataya. Pero ang magandang mensahe ni Kristo, once na ang isang tao, grupo, organization ay not against God, ibig sabihin, kasama natin yon. So dapat ganun ang pagtingin natin. Kung sila'y nangangaral sa Diyos, then go. Kung tayo din nangangaral sa Diyos, go. Kung ang bawat isa o bawat grupo ay nangangaral sa kaharian ng Diyos, then go. Hindi yun against each other. Dahil ang sabi ni Kristo, kung hindi against me, so hindi kalaban, kasama. Eh, maganda yung ganun ang pag-iisip natin. Kasi kung threat ang pagtingin natin sa isa't isa, doon magkagulo-gulo. Okay? Magsiraan talaga yan, di ba? Itong Saduceo ay ibang sekta yan, ibang religion, o ibang grupo. Saduceo, Pariseo, Escriba, magkaiba yan. Pero dahil nga gusto nilang pagbagsakin si Kristo, ayun, magkakaibigan na yung tatlo, kahit yung sino yung hari na yon na meron kasi silang go against sila sa government eh, kahit yung Pariseo go against sa government. Pero dahil nga <laughs> para sa kanila naging threat si Jesus, nag-connive ang apat na grupo. Ang government, Saduceo, Pariseo, at Escriba. So, ganun kasi ang pagtingin nila kay Kristo, parang threat sa isa't isa. So sana, mga kapatid, maintindihan natin na kapag ang bawat organization, church, o ano man yung institution na nangangaral sa kaharian ng Diyos, yun ay kasama. Hindi kalaban, hindi threat sa isa't isa. Maging threat siya kung ang pagtingin mo sa church ay parang business, parang nawala na kami ng income. Maging threat yan sa pagtingin mo. Hindi maganda yon kasi sa pananampalataya ay tungkol yan sa spiritual, hindi to earn money. Minsan kasi yun na lang, nakadepende tayo sa to earn money. Kaya naging malungkot yung pamumuhay, paglilingkod natin. Kasi nakadepende tayo sa income, sa daming tao. So dapat ang pagtugon natin sa Diyos, kay Kristo, spiritualidad ang kanyang pinapangaral.
So sana maging ganun tayo, ganun ang pagtingin natin para maging maayos, maging maganda yung samahan, yung takbo ng pamumuhay sa daigdig na ito. Government man, ibang simbahan man, so dapat nagkakaisa. Hindi threat ang pananampalataya. Okay? Amen?